Naghanda ng hapunan si Nanay. Parang ayaw kumain ng gulay ang mga bata. Galit si Nanay sa pag-uugali ng mga bata. Hindi pa handang tiisin ni Tommy ang sitwasyon. Mukhang may naisip si Tommy. Naglabas si Tommy ng mga nakatagong candy mula sa ihawan. Ang mga bata ay kumain ng napakaraming candy at ngayon ay sumasakit ang kanilang mga tiyan. Ang mga gulay ay napakasarap at malusog. Si Dolly at Tommy ay namimitas ng mansanas sa taniman. Oh, napakaraming mansanas! Hindi sila kasya sa dalawang bayong. May naisip si Tommy.
Hey.
Si Thorny na Hedgehog ay magdadala ng mga mansanas sa kanyang mga tinik. Matulungin si Thorny. Taglamig, bisperas ng Pasko. Si Dolly, Panda at Johnny ay dinedekorasyonan ang bakuran para sa kapistahan. Si Dolly at Panda ay nagsasaya sa paggawa ng snowman at paglalaro ng mga snowball. Oh no! Hinawakan ni Dolly ang hagdan ni Johnny. Kakaibang snowman! Sino ka? Si Johnny ito! Maligayang Pasko, mga kaibigan!
Si Dolly at Panda ay may kanya-kanyang ginagawa at biglang bumukas ang pinto ng aparador. Wala namang laman. Nakabukas ang bintana. Ano ang nasa loob? Isang multo! Binalaan ni Dolly si Panda tungkol sa multo. Pero wala na ang multo. At naisip ni Panda na niloloko siya ni Dolly. May kumakatok! Nagsimulang ilipat ng mga batang babae ang mga gamit papunta sa pinto. Oh, si Tommy lang pala ang multo! Pilyong bata! Si Dolly at Tommy ay nanonood ng TV. May kumatok sa pinto. Sino ang dumating para makita si Dolly? Ang kaibigan niyang si Panda. Si Tommy ay natutuwa rin na makita si Panda. Namatay ang mga ilaw. Biglang may lumitaw na multo sa likod ng sofa. Ay, si Johnny lang pala. Ngayon, makakapanood siya ng TV mag-isa. Si Dolly at Panda ay naglalaro ng mga laruan. Yay! Isang set ng konstruksyon! Ano kaya ang pwede nilang itayo mula dito? Napakagandang lungsod ang napatayo ng mga batang babae. Ngayon ay pwede na silang maglaro hanggang sa gusto nila. Wow! Sino ito? Isang dinosaur. Oh no! Sinira ni Tommy ang Dinosaur City gamit ang set ng konstruksyon. Mga bata, hulihin ang nagloloko! Ang mga bata ay tumatakbo sa isang lugar.
Anong ginagawa ng mangkukulam? Mukhang gumagawa siya ng isang uri ng inumin. Nakuha ng mga lalaki ang kaldero. Gustong subukan ni Dolly ang inumin. Dolly, paano mo ginawa ito? Gusto rin ni Tommy. Tommy, naging mabilis ka. Hindi rin tinanggihan ni Panda ang inumin. Naging malakas siya. Wow! Ang mga bata ay naging mga superhero. Si Tommy ay gumagawa ng kastilyong buhangin.
Hey.
Mukhang nawawala ang kabibi. Pinalamutian ni Dolly ng mga daisy ang kastilyo ni Tommy. Mukhang hindi nagustuhan ni Tommy ito ng husto. Andyan na si Thorny. Mukhang alam niya kung ano ang gagawin. Ang hedgehog ay nagtayo ng bahay na gawa sa buhangin para kay Dolly. Ang batang babae ay nagdekorasyon ng maganda. Si Dolly at Tommy ay nasa bilangguan. Paano makalabas? Si Johnny na pulis ay nakatulog. Ito na ang pagkakataon mo. Oh no! Nahulog ang mga susi at nagising si Johnny na pulis. Pumasok si Panda. Mukhang sinusubukan niyang mang-abala kay Johnny na pulis. Kinuha ng mga magkaibigan ang mga susi at tumakbo palayo. Dumating si Nanay, Dolly at Tommy sa tindahan. Biglang tinulak ni Dolly si Tommy. Sinabihan nila ni Nanay na pumunta sa mga trampoline.
Mukhang hindi nabantayan ng mga bata ang oras at madilim na. Nabuhay ang mga laruang multo. Anong mga ingay na ito? Oh no! Multo! Oh, laruan lang pala. Si Baby Dragon, Dolly at Panda ay tumatakbo sa paligid ng tindahan. Biglang nakita ni Dolly ang Wheel of Fortune at pinaikot ito. Nakakuha siya ng bola. Napakaraming bola! Sa pagkakataong ito, nalaglag ang ilang laruang kabayo. Pero mukhang hindi gusto ni Dragon ang laruang ito at muling iniikot ang gulong. Oh no! Nahulog ang mga ahas sa Wheel of Fortune! Mag-ingat! Oh, mga multo ito! Biglang dumating ang mangkukulam. Mukhang ito ang kanyang ideya. Anong ingay iyan? Ah, isang kalansay. Haha! Isang laruan! Oh no! Natapakan ni Dolly ang isang laruan. Mukhang may flashlight doon. Yay! Si Nanay at si Johnny na pulis. Naglalaro ang mga bata sa tindahan. Pumunta si Dolly sa isang lugar. Wow! Mga trampoline! Halika! At nasaan si Tommy? Oh no! Tumalon si Tommy ng napakataas kaya naipit siya.
Sinubukan ni Dolly na hilahin ang kanyang kapatid pero hindi ito umubra. Pagkatapos ay hinila din siya ni Panda pababa at sa wakas ay nahatak ng mga batang babae si Tommy. Oh no! Si Johnny na pulis! Mukhang galit siya. Takbo, dali! Si Dolly, Panda at Baby Dragon ay naglalakad sa paligid ng tindahan. Wow! Yan ang Wheel of Fortune! Iniikot ni Baby Dragon ang gulong at nahulog sa kanya ang isang parang kotse na set ng konstruksyon. Pinagsama-sama ng mga magkakaibigan ang puzzle. Wow! Ito ay isang tunay na kotse. Sa pagkakataong ito, nakakuha ng gagamba ang mga magkaibigan. Oh no! Mga totoong gagamba ito! Magtago sa likod ng gulong! Naglalaro sina Dolly at Tommy sa labas ng bahay ng mangkukulam. Binuksan ng mangkukulam ang pinto. Sino itong nagsasaya at nag-iingay? Kukunin ko ang bola sa iyo. Nasa mataas ang bola, pero hindi natatakot si Tommy. Oh, isang multo. Ano kaya ang mangyayari kay Tommy? Napakatapang ni Tommy. Dumating sina Panda at Dolly sa tindahan para sa mga matatamis. Mukhang wala sa kanila ang may pera. Oh no! Balak ni Panda na kumuha ng candy nang walang pahintulot. Umalis ang mga batang babae sa tindahan, dala ang kanilang mga nanakaw. Oh, sa tingin ko ay pulis iyon.
Oops! Nalaglag ni Panda ang candy. Kailangang ibalik ng mga batang babae ang candy. Nakakuha sila ng sorbetes dahil sa pagiging tapat. Si Dolly at ang kanyang ina ay naglalakad sa paligid ng tindahan.
Hmm?
Humingi ng laruang multo si Dolly.
Hmm. Hmm.
At isang kabayo.
Hmm.
At isang snowman.
Hmm.
At isang kalansay para magbuot.
Hmm. Hmm.
Oh, mangkukulam yan!
Oh? Oh?
Wow! Nabuhay ang mga laruan! Pero hindi sa katagalan, ngayon laruan na lang ulit sila. Sina Panda at Dolly ay nakascooter at nag-uusap. Bigla silang pinigilan ng pulis na si Johnny at inalis ang kanilang mga scooter. Si Tommy ay nakikipagkarera sa skateboard. Oh, kinuha din nila ang skateboard. Si Panda ay tumatalon sa isang nakakatuwang bounce o pogo stick, pero dinala rin siya. Nagpasya ang mga magkaibigan na kailangan may gagawin sila tungkol dito. Sumilip si Panda at umupo sa upuan habang natutulog si Johnny na pulis. Kinuha ng lahat ang kanilang sasakyan at umalis. Oh no! Si Johnny na pulis ay humahabol sa mga magkaibigan. Inaayos ni Thorny ang isang kotse na malapit. Nagpasya ang mga magnanakaw na nakawin ito. Grabe ang habulan!
Mag-ingat! May isang pato sa daan. Paparating na si Johnny na pulis. Umalis ka na! Madilim na at naubusan ng gasolina ang kotse. Hindi na sila makapagtago ngayon. Dumating ang umaga at nagpasya ang mga batang lalaki na magkareta pababa ng burol. Wow! Matarik na dalisdis! Gusto ito ng mga batang babae. Kinuha ni Thorny ang kareta sa itaas. Ang mga batang babae ay gumulong nang hindi naghihintay sa matinik na hedgehog. Bumaba si Thorny para kunin ulit ang kareta. Pero nahulog siya dahil sa sobrang pagod. Nahiya ang mga batang babae, kaya gusto nilang tumulong. Yay! Lahat ay nag-skate at ang lahat ay nagsaya.